Punta kami ng The Peak.
Ganyan talaga. Parang hindi. Buti tayong tatlo. Dora tayo eh, Dora. Sinabi talaga natin hindi. Tayo na mga
Next, next week. Pahinga muna.
Wala nang pa-iri-iri.
Ang bilis naman na magpatakbo.
Lalagay ba din ba?
Hoy, magkatabi lang kayo.
Aakyat kami sa bukid, sa bundok.
Para kayo nag-aaway. Parang napakalayo ng kausap niyo. Dalawa lang naman kayo. Magkatabi na kayo. Ingay niyo pa.
Kaya dala mo yung bandrol sa'yo.
Oo.
Hindi ko pa nakakausap si Sir eh.
Bakit?
Sir, akin pa isang bandrol. Lagi ako naluloko.
Ay, kung hindi na, okay ang nga. Ano mo naman yung alaga mo eh.
Dito pala ako, dito ako dito.
Anong nilipat-lipat mo? <laughs>
Dali lang dito, may nasa harapan niyo.
Doon ako sa dulo. Ay, dito, pangit.
Oo, para pag para pag picture, isang ano lang.
Hindi, naka-video ako. I-upload ko sa, sa YouTube.
Ay, teka lang. Sige mo nga ako. Kunyari, na-rent natin to. Tatlo sila ni Bibi. Makita mo yung my day ko? Yung nirent natin yung bus.
Magkano ang rent ng bus? <laughs>
Siyete twenty-one. Siyete ang isa eh.
Up and down pa naman, Diyos ko. <laughs>
Sinat na natin kaya na?
Yan, papunta kami ng bundok. Paakyat kami. Ang ganda, oh.
Tinanong ko si Irene. Sabi ko, ba't siya kayo mag-apply? Sabi niya, eh, ang dami ko daw in-applyan, paano ko sino mauna? Sabi ko, paano ko marami ma- ma-applyan? Ang passport mo, isang um, agency na naman ang pwede mong pagpasahan. Ah, hindi ko na inano. <laughs> Parang buang ang putik. Mm-hmm.
Hi, guys.
Eh, may pinasahan ako sa kanya ng agency ng cleaner sa Dubai.
Guys.
Live ba yan?
Hindi.
Ate Emmy, tingin ka daw kay ate.
Hmm?
Naka-live daw siya.
Hi! Ang layo naman yan. <laughs>
Lalapit niya maganda mo pag
Ayan. Hi! Welcome to my vlog. Mag-explore na naman kami kahit ulan. Ang ganda ng ano nila, oh. May isda kaya andyan?
Wala.
Maganda pag may isda yan dyan.
Kala ko swimming pool eh. Ang dumi naman ng ano.
Hindi. Dapat may ano sila, yung fish pond. At saka yung dumi, makain ng isda.
May dito sa ano, sa
Ang babaan na talaga ito, doon na talaga.
Sila Bubo. <laughs> Labubu.
Kaya nga eh.
Labubo. <laughs> Baka ganyan pala yan.
Akala ko nga totoong ano eh.
<laughs> Oo nga eh. Lababubo.
Oo.
May bagong tulay na naman sila oh.
Wala silang magawa sa pera nila. Kaya puro tulay.
Kaya nga, mga high-tech yung mga ano dito. Pilipinas, wala na, bagsak.
Oh, may nag-worship, worship dyan eh.
Mga Seven Adventist yan, te.
Ako pinag ano, yung kaano ni, ni ano, ni Iris sa iglesia.
Hmm?
Sinachat ako, sabi ko,
Bakit iglesia ba si ano?
noon nag-ano si Iris, nagpabautismo yun sa
Oh.
ay na ano na siya, na-stress siya kasi kahit gabi, pa, pa-attend siya ng ano. Oo.
Ah, tapos may bayad daw yan, te. Pag ano, pag may absent ka, ano ba yan?
Oo.
Hindi ko naintindihan yan.
Talaga obligado ka magbibigay.
May, may multa.
Hindi pa naman siya nagmumulta.
May multa daw yan. Kaya hala, sabi ko ganyan.
Ay nag-ano. Kaya nga, eh sabi ko ba sa kanya, kung ikaw nai-stress mo, dumadagdag pa yung kaka-stress mo, ay tumiwalag ka na.
<laughs>
Kasi ganyan naman ang nangyayari sa iyo.
Nagki-cater. Ang ganda ng restaurant nila, oh.
Grapa.
Grapas Restaurant. Ano siya? Ori. Curie? Curie ba? Mark and Spencer.
Oo, tinan mo dito. Halos walang ano. Bonsai ba to?
Ganda, oh.
Mura ah. Forty, jacket na pang ano. Bagay mo.
Oo nga, kaya ano, maghihintay na lang ako ng bigay ni Mama. Ito ba, bigay ni, ay hindi, pinaglumaan to ni Mama.
Uy, may mga jacket ako doon.
Oo.
Wala kang jacket? May mga pang-winter ako.
May, meron naman. Eh, kung marami ka dun eh, di pahingi.
Oo. O, hindi ka man nagsabi. Minsan lang kasi kita magkita. Punta kayo doon sa Shatin.
Pupunta tayo sa atin. <laughs>
Mura lang naman. Ay, saan ka ba?
Ay, tune mo na ko, te.
Kasi ang Tsuen Wan nasa thirteen dollar ang pamasahe. Madali lang naman. Thir- ah, thirty minutes kung mabilis lang.
Oo.
Mas malayo ang Central. Abot ka ng isang oras eh. Marami ako doon jacket.
Hmm. Mahal nga. Nagmahal nag, nung dating ko dito, mura pa. Parang hindi pa ako gumagastos ng fifty balikan. Ngayon, nag fifty-four na ako. fifty-four. Balikan na. sixty? Balikan? Ah, mas malayo ako eh. Mula Central? Mm.
Ako Central to Tai Po, twenty-five.
Mm.
Hindi pa kasali yung pasakay ko papunta doon sa amin.
Oo. Kasi mula Tuen Mun hanggang Central, twenty-nine.
Mahal. Ha?
Oo, twenty-nine.
Ah, mas malayo.
Oo, ay, ay, dulo yun, te, ha?
Ay, kasi sa akin ng Tai Po lang talaga. Hindi pa kasali doon sa amin, sa amo ko. Bali twenty-five plus ang seven. Eh, mas malaki.
Oh. Ilang ano ka? Ilang sakay ka?
Tatlo.
Oh, sa akin naman, ano, dalawa pag ano.
Tatlo.
Oo.
Sasakay ako talaga ng bus papuntang station ng train.
Kaya nga eh. Sa amin siguro meron na. Sa may tama, dun sa may Ferris. Oo. Minsan nga bababa ako dun sa may ano ba, sa may park. Ang ganda, ang lawak ng park. Ang ganda. Yun o, yung ano doon, yung magic market. <laughs>
Ang gandang tingin-tingin sa labas. Wan Chai Market. Ito pala oh.
Dito?
Wan Chai Market.
Lawak naman. Hmm. Hmm. Saan? Ah. Susunod ka ka pa rin. Maganda ba yung ano mo? Yung agency? Di ba lahat agency, kina Ate Mel, ang ganda. Ang bait ng mga agent na Pilipina. Ah, oo. Di sa akin, pag halimbawa mag-uwi na ako, ay, ayoko na dun. Maldita yung babae. Hindi naman sa akin maldita. Ay, babalik. <laughs> Maldita yung lintik ng Chinese na yun. Basura eh. April, hindi ka na daw babalik.
Pero ba nung kung si Ryan lang eh ano na, di ba wala na nga mag-aalaga sa mga bata ko? Eh ano eh, ako na lang iuwi sa ano, pag ano, April din. Eh kaso sabi ko tapusin ko lang. Totoo yan, be, kasi mahirap din yung asawa ng yung authority. Kasi yung isang kontrata, yung foreign. Oo, yun din ang sabi ko, tapusin ko lang kasi pag halimbawa hindi ko tinapos, na parang record mo yun. Mahirap na makahanap ng ano. Kaya sabi niya, sige, sabi niya ako na lang uuwi. Oo. Grabe ang ilalim ng kalsada, ano? Hmm, lalaki ng bakal.
Diyan nila nilalagay yung mga tambutso ng ano nila, oh.
Kaya ano, oh, yung mga stock-stock nila.
Titibay talaga, no?
Oo. Yung ilalim na yan, oh.
Sa atin, wala talaga. Walang binatbat yung sa Pilipinas.
Sabi sa ilalim ay building. Ano yung ibabaw ay building?
Hmm. Libing yung building nila. Biro mo naman, sa gitna ng dagat, pwede nilang mapa, ano, stop yung tubig.
Mm nga eh.
Kasi binabarala nila ng mga, ano, bakal bago sila gagawa ng building. Tanggalin muna yung mga tubig.
Pero minsan din, pag napapaisip ko, parang ayoko talaga lumaki yung mga bata ko. Oo. Mahirap. Kasi pag lumaki sila, hindi mo na alam kung ano ba yung pangalagaan mo, kung ano yung gusto nila. Kaya ano, yun ang mahirap eh, yung nung uma- nung umalis ka, may sila, tapos nung kung kailan babalik ka na para makasama mo sila, sila naman yung aalis. Kasi malaki na sila. Ako, no, yung maganda naisip ko nung isang araw, sabi ko, kung magtatagal ako mag-abroad, mas babalik ako kaya sila mga okay na. Mm, lifestyle na. Kaya ano, Totoo yun. Kaya niya naman. Kaya niya naman. Ang lakas naman ng ano niya, eh, ng biyahe niya.
Si Angel, high school na ba?
Pagpasok, next year.
Ah, nauna si Julia sa kanya.
Oh. Yung isang taon mo pang, ano eh, ano, ipon, pang, pang divorce, ay pang bahay, ay
Ang ganda. Para siyang simbahan.
may sarili ka lang. Ako, hindi ako naghahangad, hindi ako naghahangad ng malaking bahay. Kasi pag naglaki ang mga anak ko, wala, kayo lang din ang matitira.
Oh,
Oo nga eh.
liit ng daan. Paakyat kami sa tuktok ng bundok.
Oo.
Kasi doon yung mga tourist spot.
May katabi pala ako.
Mm, yung libingan, oh. Oo, libingan siya.
Ay, buisit. Akala ko ano, kung ano.
Cemetery.
Ano yan, kinikremate o binabaon na? Ah, ah, ganon? Hindi ko na picture sana inano ko. Ay, ang ganda oh.
Yan. Private yata to, oh.
Di ba yung, yung sa cemetery, walang mayaman, walang mahirap. Pare-pareho. Kaya nga eh.
Mga luma na yung cemetery nila dito, oh.
Nakakatakot.
Bakit ka naman matakot? <laughs>
Nakakatakot masidlad.
Oo, kasi hindi na naano eh.
Oo, ayun oh, ang galing oh. Di kami may ahas.
Dapat pala dyan ako.
Wala dyan? Ayun oh, malalaki.
Nasa bukid yung mga cemetery nila.
May ahas na dyan.
Ang hirap no, ay kasi cremate lang naman eh no. Abo, banglid. Grabe daanan nila, Diyos ko. Ang dulas.
Tapos bangin na.
Dito ka lang sa Hong Kong makakita ng puro bundok.
Kaya,
Ay, katakot.
ayan, sayang, hindi ko na-videohan.
Nakabidyo ako.
Oo nga ay mamaya, pagbalik. Parang sa atin yung sa may Pasig, di ba? Parang ganyan yung uh, dito dito. Ang ganda. Oo, tinan mo, oh.
Oh, nakakalula. <laughs>
Yun, oh, tinan mo, oh. Oh, sa tuktok, oh. Yun, oh, nasa tuktok.
Oh my God. Gilid na gilid kami, oh.
Nga eh, mamaya.
Diyos ko, Lord. Oh my God.
Ganda, oh, sa taas.
Mataas pala to. Ibig sabihin sa bundok. Kaya pala ano.
Oh my God.
Ay! Gilid na.
Ayaw kong tumingin, Lord. Diyos ko. Ayaw ko na.
Sayang! Teka, baka abot pa.
Ayaw ko. <laughs>
Baka abot pa.
Oh my God. <laughs> Kinakabahan ako. <laughs>
Alaga, nag-live ako. Nag-live na lang ako. Lapit na ba tayo, be?
Malayo pa to kasi dose kasi pamasahe natin.
Nagla-live na lang. Ay, wala na. Wala na yung bangin.
Yun, kabila kayo. Kabila sila.
Oo, sa ano.
Magkabilaan ang bangin.
Nakakatakot yun. Oh, baka naidang ka pang building. Pero wala naman building dito parang.
Kinakabahan nga ako kasi kitang-kita ko <laughs> ang bangin. Diyos ko, nakakalula. Ay, naku lang.
Ah, mapag lang. O, ito rin mapag, mami. Mapag.
Yun, doon pa, may maganda.
Okay, hindi. Ito nga yung building. Ayan, ayan. Parang espada.
Yun, bangin sa kabila, oh.
Sa kabila na, wala na dito.
Ay, hindi. Ano yung timing? Ginusto nyo to. Timing.
Oh, baka mahamog. Oh.
Huwag mag-alala, boss Nick.
Nakakatakot, Diyos ko.
Hindi ka nag-iisa.
Nakakatakot ang bukid dito, pero ang building di hamak, ang tataas. Biro mo mo naman, bato yan ang tinatayuan nila ng building.
Dito ka lang sa Hong Kong makakita ng grabe ka, ano, napaka high-tech talaga. As in, matitibay yung mga building ni- nila dito. Hindi basta-basta. Biro mo bukid yan at saka bato, tinatayuan ng building. Ay. Oh, kita nyo?
Kaya nga, oo.
Oh, di ba? Mas lalo pang tumibay siya, nilalagyan nila ng yung yung parang tinatasok nila na ano, yung pag magbaha, sa, dadala, dadaloy sa sa loob.
Tinan mo yung mga puno.
Yan oh. May daluyan ng tubig.
Yung mga puno, kahit masagi na sa bus, hindi pa nila pinap inaano. Bahala kayo dyan, mga sanga.
<laughs>
Sa akin yun, ako.
Ay, nako, wala na. Bumagsak na.
Putol na. O, tara mo, oh, ay.
<laughs> Kalabitin ka ng kahoy. Mag-tour ka papunta dito sa The Peak, mag-rent ka, mahal. Malayo.
Pero pag nag-tram siguro maganda rin. Pag nakakatakot na.
Oh. Ah, sa Ate Cha? Dito ba kayo naglakad, sabi niyo? Ah. Oo. Oh? Nabulunan? Oo. Gagi to si Ate Che. <laughs> Wala, hindi na. Mm. Yun, bumara sa ano ha, daanan ng
Sa langit na tayo. Nakikita na natin yung pasabog ng Quezon.
Ala, foggy na siya.
Yan, sabi na siya.
Nasa bundok na kami, maitim na yung ano,
Oo. Ganito rin kayo na, mahamog?
mahamog na, ano ba yung tawag?
Oo, kaya nga.
Parang nasa, parang nasa Baguio lang. May mga jacket mo. May dala, may dala kang jacket.
Good luck sa mga walang jacket.
May jacket kayong dala?
Ako may baon ako. Kasi alam ko, ma- maulan, malamig.
Oo.
Baka manginginig mamaya.
Oh, foggy na siya. Maulan pa.
Ulan ba yan?
Oo.
Oo nga, no.
Oh my God, ayaw ko tumingin. <laughs> Ay, natatakot ako.
Ano kaya? May, may result na ba sa Miss ano? Miss Universe?
Magpipiknik lang naman tayo ron.
Wala pa. Wala pa nga.
Kakain, kakain lang naman tayo ng dito
Ayaw ko talaga, Diyos ko.
Oh?
May kape kayong dala?
Oh my God!
Ah, sa sunod. Ah, oo, si ano, si, si Rachel, oo. Pero bakit may mga nagsabi? May nag-comment na, di ba, nag-ano siya, nag-post siya, nag ano, pinili ng ano, ano ba sabi? Sabi, oh.
Papaya.
Ano yun?
Diyos ko, parang naanong bituka ko.
Parang pagdating sa utak. Pero parang pagdating daw sa utak, wala. Sabi. Tapos may nag-comment naman na isa, sabi, eh, grabe ka, be, sabi naman nung, tapos yung, yung nag-comment na yun na parang walang utak, sabi, sabi na, alam mo yan, be, alam mo ang totoo. Wala ba, ano ba sabi? Tanong ko yan? Kaya nga eh. Oo. Kaya nga, sabi ko, ah, may kaklase yun nung ano, kaklase yun nung pinsan ko na inaanak ko, si Rachel sa A M C, di ba A M C yun? Oo.